Hello po sa lahat. Ayan, kumusta po kayo? So, sana okay lang ang lahat, ano? So, andito na naman tayo at mag-share na naman ako ng video, ano? Minsan, matagal akong makapag-share ng mga video, ano? Kasi medyo busy din tayo at hindi naman ako nakafocus talaga sa paggagawa ng video dito sa YouTube. So, ayun na nga. So, congratulations dun sa mga nagkaroon na ng visa at good luck dun sa mga nagbibisa appearance at nag-iintay ng kanilang results. So, ayan. So, guys, dahil sa dumadami ang mga nag-message sa akin, dumadami po yung mga nagtatanong, ano, yung mga agencies, yung mga ganon. Kaya naman, ako po, uh, mayroon akong ginawang, ano, uh, parang way. So, naghanap po ako ng uh, mga agent na legit na papunta dito. Oo. So guys, um, sooner i-share ko sa inyo yung legit na agency na pwede kayo mag-process kung kayo po ay nasa third country. Maging nasa Pilipinas, pwede pong mag-process. Ngunit kapag ka sa Pilipinas po ay medyo may kamahalan po ang pagpa-process ng papunta rito. Lalo na pag mga uh, galing po dito yung inyong consultancy firm. So, hindi ko na din po alam kung sa Pilipinas mayroon ding mga agencies na nagpapapunta ng Poland. Usually po kasi nagpapapunta sila ng Europe like Croatia, uh, Hungary, uh, ano pa ba? Romania, yung mga ganon. So guys, uh, kung kayo ay uh, nasa third country like sa Middle East, um, Taiwan, um, basta mga ganon. Uh, meron akong nakausap na isang agent, hindi pa kami masyadong nakapag-usap ng masinsinan. So, pahapyaw pa lang. So, kinukontak siya, hinihingi ko yung mga ano nila, mga details para kahit papaano ma-share ko sa inyo at pwede kayong makapag-process sa kanila. And uh, I think medyo mababa yung ano nila. Kasi uh, naghahanap talaga ako na medyo mababa, yung hindi masyadong magastos para sa mga kababayan natin na nagnanais pumunta rito. Ano? So, ang nais po natin is mabigyan sila ng uh, tulay or yung mayroong mag-a-assist sa kanila through the process ng mga document like working permit, like yung mga ganon. Ah, uh, so hanggang sa sila ay makapag-visa appearance. Oo guys, and yung ano nila, yung payment nila, yung una namin pinag-usapan is uh, parang two gives po sila. First, yung sa process ng mga work, ng mga documents, then yung second payment, pag meron na kayong uh, schedule sa embassy, pagka pina-schedule na kayo for visa appearance. So, ganun po. Mm-mm. So, ayun guys, um, maraming salamat pala kasi marami pa rin yung <laughs> nag- nanonood sa channel natin, ano. So, good luck guys sa lahat and diretso lang po tayo. Tuloy lang yung pangarap natin. So, have a nice day and God bless.